Nag-video ko ngayon dahil kakanta ko ng Ang Bayan Kong Pilipinas. Katula tayo sa house. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan kong binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man may layang lumipad, gulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, at di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha't dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya. Thank you.